Hi, good morning guys. Alam nyo, yung sinasabi nilang matalino man ang matsing, naiisahan din. <laughs> Alam nyo, sa first building ko kasi, three hours kasi yung, kumbaga three hours yung ginugugol ko doon para ma-, ma-, mabata ko talaga na eight hours sa tatlong building. So three, two point five, two point five na sa dalawang building. Pero alam mo, natatapos ko lang na naman siya one and a half hour, minsan one hour, depende sa bilis ko. Tsaka pamilyar ko na kasi yung trabaho ko eh, di ba? And then kami naka-G P S kami. So, hin-, malulocate talaga yung cellphone namin kung saan kami. So, yung company, alam nila na nasa outlet kami or nasa building ako. So, alam nyo, itong building, yung first building ko is malapit lang to sa Oval. So, syempre, yung ginagawa ko kasi natutulog lang ako pag tapos ko ng trabaho, one and a half hour, hindi ako luma-, umaalis kasi hindi ako pwedeng umalis sa building. Pero yung ginagawa ko guys, nagja-jogging ako. Kumbaga, yung kotse ko kasi, nakaparking dun sa building. So, <laughs> yung ginagawa ko, yung one hour ko, gina-jogging ko. Pero yung phone ko, nasa car lang. Kumbaga, nasa vicinity pa rin siya. So, in case kung, example, pag makita ako, sabi ng kaibigan ko, what if makita ka ng boss mo na, nag-, na nasa labas ka? Alam mo, ang daming reasons. Full of reasons tayo. Magaling tayo dyan. Kaya, at least fruitful yung araw ko, di ba? Naka-jogging na ako. So, kompleto na. Until next time.